Arestado rin ang isang pulis at tatlo pang individual sa Iligan City matapos masamsam sa kanilang sasakyan ang mga puslit na sigarilyo. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Nasabat ng PNP-HPG ang 150,000 pesos na halaga ng smuggled cigarettes nang magsagawa ng plate spotting at anti-carnapping operation ang mga tauhan ng City Highway Patrol Team Iligan sa kahabaan ng National Highway, Barangay Tubod. Ayon sa PNP-HPG, pinara nila ang isang pick-up para sa isang beripikasyon. Pero imbes na tumigil, ay dumiretso umano ang sasakyan. Nagkahabulan man, ayon sa HPG, nasukol rin ang mga sospek at nakumpiska ang mga kahon ng puslit na sigarilyo. Nakumpiska rin ang Glock 9 Gen 7 9mm pistol na may markang PNP property. Ang mga naarestong sospek ay dinala sa Police Station 4 Iligan City Police Office para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaukulang kaso. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.